Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito ako sa downtown guys, sa San Pedro, Davao City. Ayan o, kita nyo, Unitop at saka Unicity. Ayan. Dahil ako'y mamili ng mga essential ko para uh, hindi magutom ang inyong tatay John. Kasi dumilim naman ang langit. Kailangan mamili tayo ng ating pagkain maaga pa para hindi tayo abutan ng ulan. At dito naisip kong mamili dito sa Gmall para mas malapit lang. Konting lakad lang. At doon natin mamili. So ito yung mga kaganapan dito sa San Pedro. Ayan. Ayan, San Pedro Street. So dito ako didiretso guys. So ako guys, tuloy-tuloy lang sa paglalakad dito. Dahil uh, wala ganong tao rito. Bihira lang ang nagbubukas dito mga establishment guys. So tuloy-tuloy lang ako. So dito ako papasok guys sa mall. Ayan. Pasok ako dito guys. Ito lang yung nabili ko guys. Yan lang. Tinapay, shampoo, kape, tissue, saging at saka papaya. Nagdagan ko pa ng bara kung bumili noodles. So yun lang. At ako'y uwi na guys. At ako'y magbabayad na. Dito ako ngayon sa Gmall. At ako'y magbabayad na. So ito lang guys, nabili ko guys. At ako'y uwi na. Dahil kumakulimlim na yung langit oh.
Mukhang uulan na naman to. Ganito paghapon at sa gabi dito guys, na ulan. Pero sa umaga sa hanggang tanghali, napakainit. So bago umulan ay kailangan maka sakay na ako ng bangka. Magbangka na lang ako ngayon dahil rush hour na eh. Bibili na lang ako ng lutong kanin at saka ulam. Marami naman dito sa aking madadaanan bago sumakay ng bangka. Yan ang binili ko. Tama-tama lang yan sa pang-araw-araw ko dahil ako na lang mag-isa. Higpit sinturon tayo ngayon dahil <laughs> wala na tayong trabaho guys. Wala tayong magawa. Uh, ganyan ang buhay. So ako maglalakad na papunta sa sakay ng bangka. Yan lang muna vlog ko sa ito na nasiyangay mag-like sa'yo, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. BigtimeWorldTV. Peace!